Sobrang lamig eh.
Pahinga ka na yan, Jo, ha?
Pero masarap, no?
Dito, dito.
Bakit?
Nilukmutan mo.
Bakit? Wait lang. Ano?
May, may naisip na naman ako katarantaduhan.
Ano na naman yun?
Eh, di ba katatapos lang natin kumain?
Oh.
Oh, ngayon, sila nag-i-enjoy na sila doon.
Ayan sila.
Ayun, yun, nasa labas sila. Yan.
Oh.
Ngayon, huwag kang maingay.
Bakit ano?
Kasi, ang naisip ko, ganito.
Oh.
Siyempre, dahil katatapos lang natin kumain, tapos sila nag-enjoy na agad sila, mauuhaw yung mga yan.
Oh. Oo, oh, oo.
Eh, sakto, meron yung galon natin dito. Wala nang laman to. Oh, tapos, may laman yon.
Oh, may laman naman yun. Oh.
Ang gagawin natin, itatago natin yan.
Ah, magpapalit, magpapalit.
Papalit. <laughs> Ang lalagay natin laman dito, tubig dagat. <laughs>
Oh, oh, maya-maya yan, aaw na yung mga yan.
Oh, ako naman.
Mauuhaw, mauuhaw sila.
Wow, wow.
Oh, lalagyan ko na to.
Wow, titignan natin yung mga reaksyon nito.
Oh, tara, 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 lalagyan ko na to.
Sige, lagyan mo na. Bilisan mo, bilisan mo.
Ano to?
O, lagyan mo muna. Ito, papasok ko na to. Yan, lagyan mo muna yan. No? <laughs> Yan, lalagay natin dito. Doon, bilisan mo doon, doon. Habang hindi pa sila pupunta dito. Bilisan mo. <laughs>
Kasi ikaw, saan ko best niyan? Saan ko best?
Na, doon na sa may dulo, doon, doon, doon.
Doon, doon. Doon, oh.
Oo, oh, uupo ako doon, titignan ko.
Oh, pupunta na yan sila yan eh.
<laughs> Doon, sino kaya una mabibiktima natin doon?
No? Ano? Eh,
Ayan, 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 ayan. Yan, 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 yan.
umuubo-ubo na siya rin eh.
<laughs> Easy lang natin.
Putang na kapagod.
Ayan. Ah. Sai!
Ah!
Ay, ahon ka. Bisa mo. Kasama to sa ano, sa clip natin. Sa ano natin? Sa content natin. Yung pagkasama-sama yung mga video.
Kapagod.
Tapos, gagawin natin ano, lalagyan natin ng background music.
Oh, ang gagawin?
Wala lang. Bibigyan natin. Ayun sila oh.
May yelo pa ba?
Na?
May yelo pa?
Wala na yata. Wala na yata yan. <laughs> Ano lasa? <laughs> Ano lasa?
Katong regala!
Tubig dagat! Tubig dagat mo naman inumin mo eh.
Nay, huwag kang maingay, gago ka. Huwag kang maingay.
Lalamunan!
Na?
Bubuhin sa lalamunan.
Sino, sino, sino? Ah, muna nga lang, pero sino si Jok Jok? Jok Jok? Ano, Jok? Ano, Jok? Pagod ka?
Pahinga muna ako.
<laughs>
Laki naman dikya na mo.
Ano?
Laki naman dikya.
May, may, may kumapit sa'yo?
Ha?
May kumapit sa'yo?
Wala, hindi ka na.
Hindi ka na? Gagi.
Tubig dito, ha?
Hindi ko lang alam.
Ano baso? Baso, pre.
Wala man. Nakapagod yata doon.
Ayaw ng alat. Inumin mo naman tubig alat.
Ano na? Masarap, masarap. Walang tubig na tunay.
Ang ina mo, gago.
Walang tubig na tunay.
Ay, tubig na tunay. Wala.
Okay na yan, James. Kasi baka ano yan, nilalamig na yan si Ninyo. Papagpahingayin mo na yan.
Nanginginig na ako.
Kanina pa yan eh. Pakitin mo na siya dito. <laughs> Joke, huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay.
Ano mo na, angat mo na.
Yo, dito ka na niya.
Angat mo na, James.
Oo, si Ninyo. Si Ninyo.
Walang sawa, no?
Aray, kanina pa yan eh.
Enjoy ka masyado, no?
Yo, boy.
Nanginginig na, oh.
Pahinga ka na niyo, pahinga ka muna.
Nauna ako gago.
Kanina ka pa naliligo, Ninyo.
Ha?
Kanina ka pa naliligo.
Nanginginig na kay Labi.
Hindi ka na mapagod?
Ayun, nagawon na nga ako, nauna nga ako eh.
<laughs> Yung yung labi mo, nanginginig na oh. Nanginginig na yung labi mo sa sobrang lamig eh.
Pahinga ka na yan, yo, ha.
Hindi nang gago. Ano, ano, ano? Bakit ganyan? Balat! Balat!
<laughs> Bakit bahala? Tanungin mo nga.
Ano kalasa niya?
Ito, dagat na balat.
Dagat na wala.
Bago naman kayo, no?
Gago naman kayo.
Masarap.
Hindi, tango na, mapait. Mapait. Masarap dito.
Alat?
Mapait.
Alat?
Mayas na yun.
Ah, mapait, ano yung mapait?
Maalat?
Maalat eh.
Alat.
<laughs> Nyo, nyo, okay maingay ah.
Biktima na.
Okay maingay.
Kawawa, tingnan mo. Nagmukmuk siya dun, no? Ano nga, anong lasa?
Ha?
Ano lasa?
Uy, si Ivan, si Ivan, si Ivan, si Ivan. No?
Ah!
Napagod kaya ata, Ban?
Putang ina! Ang alat ng tubig!
La?
Ang alat ng tubig! Yung iinumin niya, maalat din.
Ito yung bar mo, Jo.
<laughs> Maalat din eh.
Maalat din iinumin niya mamaya.
Pero yan, lulunukin niya yan.
Ano kanya, inumin niya yan. Yung pagod siya, pagod no? Puta lang ka, pagod, ang layo!
<laughs> Nakapagod? Sobra, no?
Huli na lagay niyo mo!
Lakas kaya ng ano, hangin. Tatakayin kayo.
Pare, patulong pare!
Ah, tulungan mo daw.
Ayun na pa yung naglalangoy-langoy eh. Mamaya-maya magugutom na yan kayo. <laughs>
Gago, nangihina nga.
Na?
Walang lakas.
Nangina na, no?
Nangihina na.
Kanina paglangoy-langoy dun eh.
Putang ina.
Kapagod na puta ako, hiningal din ako.
<laughs> Sarap.
Putang ina yan.
<laughs> Nakapagod sa gitna, no?
Pero masarap, no? Energy drink yan, pre.
Uy, putang ina!
Ay,
Mapayat. Payat, mapayat, tanga mapayat.
Ano? Alat!
<laughs>
Ay, tingnan mo, may isda, may isda sa loob.
apay tayo, apay.
Isda.
Isda.
<laughs> Ang sarap, no?
Napawi mo. Ha?
Ah.
Ay, tubig, pre!
Wala, wala tubig, pre.
Wala na nga eh. Kahit ako, di ako lakay, no?
Ano, Aaron?
Si Patrick, nakuha namin.
Ha?
Patrick!
Patrick, ah, starfish gago. Buhay pa yan? Buhay pa, buhay.
Nakuha yan, ako nakakuha.
Buhay pa?
Ay, ang dami na nakuha yun.
<laughs> Ano, pre?
Baka pagod eh. Ako nakakuha yan.
<laughs> Uy, tayo lang, basta mama, huwag kang maingay, ah.
Oo, oh, putang ina, gusto ko gumanti.
Nyo, huwag kayong maingay, ah, huwag kayong maingay, ah.
Bigyan nyo, ang ganda.
Mapait na sarap eh.
<laughs> Tulungan nyo na yan, tulungan nyo na yan, no?
Tara, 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 tara. Gago, malakas!
<laughs> Uh, uy, loko, bitawan mo na yung starfish na yan.
Ikaw mo na, Iron. Bitwitan mo na.
Pagod ako eh. May tubig.
<laughs> Nagutom kaya, no?
Kapagod.
Uh,
Walang baso?
Diyan mo na, ulo dyan.
wala, ayan na lang, oh. Ay, tumbler.
Saan?
Tubig.
<laughs>
Kapagod. Ay, na, kayo pa kami langoy na langoy doon. Ang layo namin napuntahan namin.
Ang lalim nung ano? Ang
Go!
Malakas yung hangin, eh.
lalim nung...
Malakas yung hangin.
Ayaw mo swimming?
Na?
Ayaw na mo swimming?
Bang!
Ay!
Ano yan ang alat? Putang ina! Ang alat! Putang ina! Dagat yan eh! Tangina, dagat dinigay dito! Uminom ng dagat! Uminom ng dagat!
Mga dagat na, masarap.
<laughs> Oh, uminom ka ng dagat, no?
Tangina!
Tinapon nila yung mineral dagat.
Ano lasa?
Ano to? Nilagay?
Masarap, pero masarap.
Hindi, maalat!
<laughs> Alat. Inulit mo nga eh.
Ha?
Inulit mo. <laughs>
Ano? Luka daw, Kuya Andre. Kuya Andre, pagod daw.
Tangina mo, ba't dito nasa?
Tawag ko na yung kaibigan mo, no? Nagulo ako sa apay, ano?
Tangina mo, wala ng tubig.
Kaya pala to, kaya tinapay.
Tangina.
Tangina mo.
Ano yun? Tangina nyo galing dagat, dagat.
Double kill! Double kill!